Yo, what's up, mga kabunog, for today's video, mga kabunog. Sa gabing ito, mga kabunog, hindi ko natiis na sasakit ang ngipin ko, hindi ko kayang tiisin, mga kabunog eh. So ginawa ko na, mga kabunog, binunot ko na lang siya, mga kabunog.
Jimmy, huwag mong isipin na i-vlog mo yan.
So ayan oh. Ito yung gamit, ang gamit ko itong gamit kong pliers ito. Ito yung ngipin ko na, mga kabunog. Yan oh. Yan. Grabe, mga kabunog, sakit. Yan. Ito naman yung ano. Hindi ko lang napakita yung ano, pero ito yung bulak na nilagay ko ganina sa ano ko. Ako na lang mismo nagbunot kasi mahal ang magpabunot eh, 600 din eh. Kaya ginawa ko, ako na lang. So ayan, masakit pa nga, mga kabunog oh. Ito naman yung ipapakita ko sa inyo, mga kabunog oh, kung gaano kadaming dugo na naidura ko, mga kabunog. Yan oh. Yan. Binunot ko na lang, sobrang sakit kasi. Sobrang sakit. Ito na yung ngipin. Yan. Ito na yung ngipin na nabunot, mga kabunog, oh. Gamit tong pliers na ito, mga kabunog. Yan. Gamit yan. Hindi ko na kasi matiis yung mga kabunog eh. Matiis, mga kabunog, kaya yun. Binunot ko na lang. Sakit, walang anesthesia eh. Kaya solo flight na lang. Dami, daming dugo. Yan. Yan yung ano, sakit. Kaya kaysa magtiis ako ng ano, mag-aantay pa ako ng budget para pampabunot ko, ginawa ko, ako na lang magbunot, mga kabunog. Kasi ano eh. So, ayan. Ano talaga, masakit talaga siya, pero kunting tiis lang, mawawala rin to. So, ganun po talaga eh. Binubunutan po tayo ng ngipin eh. So, ayan. For today's video, mga kabunog. Hindi biro, mga kabunog. Kasi ito palang ngipin ko na to, mga kabunog. May ano na, may butas na yung gilid oh. Yung gilid nito may butas na. Kung nakikita nyo. So, yung ginawa ko, pumunta ako ng likod namin. Tapos, hinanap ko yung pliers. Ito, itong pliers na to.
Binunot ko. Sakit talaga eh. Eh, wala din akong pang ano, kulang pa yung pang pabunot ko. 600 kasi yung pabunot ko eh. Kaya ang ginawa ko, yun. Kinuha ko. Success naman. Kaya maglagay lang tayo ng hilo kasi sobrang, ano nga, masakit yung nabunutan. Sobrang sakit. Kaya yan. Pero sa ano dyan, yung inano ko tong vlog na to para hindi ko kayo himukoy na magsarili din kayo. Mas magaling din talaga na may pupunta ka talaga mismo kayo sa eksperto na magbubunot ng ngipin, mismo sa dentista. Magbabayad kayo kasi itong ano ko kasi ginawa ko kasi ano ko, sobrang sakit na kasi ilang linggo na, siguro mga 2 linggo na talagang tinitiis ko siya. Halos di ko makatulog eh. Hanggang ngayon, eh, sabi ko, wawakasan ko na to. Yun ang gagawin ko, wawakasan ko na tong pananakit ng ngipin na to. Eh, kulang ako sa budget. Kaya ang ginawa ko, binunot ko na talaga siya. So, ayan, success naman. Nakuha ko na talaga siya. Kaya pala, masakit kasi may butas na yung gilid. Sakit talaga. So, ayan. Basta, ano ko lang tong video ito, huwag niyo po akong gagayahin sa ginagawa ko. Na binunot ko mismo yung sa sarili kong ngipin. So, ayan. Masakit po talaga. At saka na po, delikado po yan. Kaya, eh, lalo na pagka medyo mahina-hina din yung loob nyo, huwag nyo subukan kasi baka mamaya kung anong mangyayari sa inyo. So ayan mga kabunog, binunot ko na lang talaga yung ngipin ko. Kaya sobrang sakit. Di ko lang din alam mga kabunog kung makapagtinda talaga ako bukas kasi yun na nga, bunot tayo, walang anesthesia. Kumbaga, literal po talaga na ako mismo ang bumunot. Kasi nga po, wala akong budget pang pabunot eh. 600 kasi yun eh. Kaya yan. <clears throat> Success naman sa pamamagitan ng pliers na to. Pamamagitan ng pliers na to. Success naman. Ito na yung ngipin. Yan. Yan talaga. Bulok na. <laughs> So, ayan. Ito yung dugo na sinuka ko. Yan. Sobrang ano.
Kayo dyan, kung ano, kung kayo naman dyan, lalo na pagka mahina ang loob, huwag niyo kong gayahin na magbubunot ng ngipin sa sarili. Kasi mahirap, masakit talaga. Baka mamaya kung ano pong mangyayari sa inyo. Ginawa ko lang tong vlog na to para ipakita ko lang din sa inyo na success yung pagbubunot ka ng ngipin. So, ayan.